So yan mga kapromdi, no, yung mga luya kasi tinatanim na po natin. Subong si Brad Ramel, namomroblema, naubos na yung luya. Na siyang magamit. So may sekretong luyahan po tayo dito nakapiraso, pang ilang luto. No? So ito yung mga reject doon sa ginagawa nating pananim. Binaon ko lang siya dito sa isang area. Kaya natin kung meron tayong mauukay. Di mo ba alam to? Di mo ito nakikita?
Hindi pa eh. Hindi ko pa ano yan, na, ano.
So dito po, no? Pagka may isang tinola siguro, pwede. Alam ko, dito banda yun eh. Tingnan natin mga Promdi, ha. Lapit mo. Eh, itutok mo. Tingnan natin kung may mahukay tayo. <laughs> Maliit. Oh. Wala, nabulok lang.
Meron pa.
Wala, nabulok lang. Nabulok na pala.
Ah, wala, sira na.
Panggamit, oh. Meron pa yan. Mawawalan ka agad ng pag-asa eh. Alam mo, dapat hindi ka ano. Mawawalan agad ng pag-asa.
Mm.
Kasi makahukay tayo dyan ng jackpot. Pang isang tinola pa yan, Brad.
Mm.
Oh, ito, oh. Oh, ha? Sabi sa'yo.
Oo, oo ah.
Maka ng pag-asa eh. Ano, mga Promdi, ha?
Ah.
Panggabi sa'yo, pang may isang tinola ka eh.
Mm.
Oh, ha? Yung mga bulok-bulok na na ano eh. Ito, malaki itong isang to. Oh, oh. Kano yan pag binili mo?
Oo.
Mga 20 din yan sa ano, tindahan.
Mm.
Sa'yo eh. Oh, ha? Gamit yan, Brad. Oh, ito pa, oh, oh, oh. Eh, video mo, di mo binibidyo ng maayos, Brad eh.
Mm.
So, kapit mo.
Oo.
Bakit na? Oh, ha? Oh, ha? Panggamit. Sa inyo, pag may tinanim eh. Sikretong taniman ko to eh. Marami pa dyan, nakakalat lang, Brad. Huwag kang mawawala ng pag-asa, marami pa tayong luya.
Mm. Mm.
Ang mga problema kasi ano eh. Para inubos na eh. Diba? Oh, panggamit din yan, Brad.
Mm.
Ito nila, baka meron pang nakakalat dyan. Yan, ganyan mga kapromdi, ito yung ating sikretong ano. Ay, baba mo pa yung isa. Sikretong luya. Oh, di ba? <laughs> Ayos.